Buenos dias, señoritas y señoritos. Pumalag itong uh, bagong uh, Department of Agriculture Secretary na si Francisco Tiu Laurel Junior sa mga paratang na yung appointment niya ay bayad utang sa thirty million <laughs> na campaign contribution ginawa niya kay President Bongbong Marcos o sa partido ni President Bongbong Marcos during the last election. At uh, sabi nga niya, hindi daw ito reward, kung hindi uh, sakripisyo pa raw nga ang ginagawa niya. At sabi niya, and I quote, "Definitely there is no payback. I, as I said, this is also my sacrifice. It's just for the country. <laughs> That's all I can say." So sakripisyo daw niya ito na yung uh, pag-appoint sa kanya at uh, uh, hindi daw ito uh, bayad utang o payback doon sa thirty million contribution niya sa Partido Federal ng Pilipinas kung saan uh, uh, malaking porsyento ng campaign funds ni President Marcos ay uh, uh, dito niya kinuha, uh, according to a uh, report by the Philippine Center for Investigative Journalism. So, pero sinabi <laughs> natin earlier na kung talagang uh, talagang uh, uh, seryo, uh, gusto niya talaga isakripisyo itong posisyon niya, eh meron yung pamilya niya ng reclamation project uh, dyan sa Cavite covering one hundred hectares at uh, di, uh, recently sinabi ni Marcos na titigilan niya yung fifteen reclamation projects niya. Kung gusto talaga niya i-sacrifice, eh patigilan niya yan, sabihin niya sa atin, ah, because na-appoint na ako sa gobyerno at conflict of interest yung negosyo ko dyan sa Manila Bay, kung saan ginagawa ng pam-, dinedevelop ng pamilya ko yung one hundred hectare reclamation projects, project na uh, undertaken by my uh, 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 fishing company or my family's fishing company. So, ititigil ko na yan. Ititigil ko na yan. Kasi tulad ng sinabi ko sa inyo, uh, uh, lima dyan na mga project developer sa reclamation <laughs> projects ay naging kliyente ng, ng uh, the, uh, company ni V A T noon, kung saan uh, tayo uh, serve as uh, the president and C E O, at ang pangalan ng company natin ay, uh, syempre, nandun pa rin yung Dean, <laughs> pangalan natin, Dean and Kings.
Communication, P R, uh, Public Relation, Poli-, Relations, Political Strategy, and Communication Campaign Managing Company, kung saan uh, mga clients natin, mga presidente, vice-presidente, congressmen, senator, mayor, and top corporations in the country. So alam natin, alam natin yung S O P dyan. For example, isang developer, gagastusin niya ng fifty billion. I-develop niya yung isang isla with the financing from Chinese company. Kung natapos yun, kasi gagawa, gagawang kwan yun eh. Gagawan parang yun, nakikita nyo yung mga super duper uh, modern cities dyan sa buildings dyan sa Singapore, sa Abu Dhabi, uh, and all, sa Hong Kong, and all parts of the world na super modern talaga kahit dyan sa, sa Qatar. So, uh, pag natapos na yan, ibebenta niya yung lupa, real estate, sa ibang developer. So, pwede double, triple your money. Kung gumasta siya ng fifty billion, ang babalik sa kanya one hundred fifty billion. So, one hundred billion pure profit lang kasi mga Ayala, mga Robinson, mga Gokongwei Company, mga Gotianun Company ng ng uh, ng uh, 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 ano pa tong kwan ng kwan ng, ng <laughs> kalimutan ko na, ng mga Gotianun Company. Basta isa rin yan sa uh, Filinvest Land, yun, lahat yan. Pati yung mga foreign companies, foreign hotels, casinos, casinos, yung mga uh, meron pa nga dyan na uh, racetrack daw ilalagay, lahat yan dadapo dyan sa lupa mo. So triple talaga ang presyo. So uh, itong si Kwan, itong si Laurel, hindi na siya kailangan kumurap sa posisyon. Hindi na siya kailangan tumanggap ng tongpats. Doon lang sa project ng <laughs> pamilya niya, tiba-tiba na siya. Unless sasabihin niya, i-give up na namin yan para wala nang uh, usapan sa pamilya namin. For, for uh, delicadeza purposes, hindi na namin ituloy dyan during the uh, Marcos administration. Ituloy na lang namin yan kung wala na ako sa D A. So yun, bibilib tayo sa kanya. Pero kahit sinabi, sinasabi pa naman niya ganon, pero hindi pa rin, uh, he cannot still erase the fact that six, he, siya lang ang pang-anim na campaign contributor ni Marcos na nabigyan na ng posisyon. Kaya, uh, no matter what he says, uh, ta talagang uh, and, uh, wala talagang kaduda-duda ginagawang pangbayad utang itong posisyon ng kabinete. Kasi ngayon, uh, puweras Department of Agriculture, yung mga ibang mga campaign contributors ay na na-appoint na sa Judicial and Bar Council, sa National Housing Authority, and the Philippine Charity Sweepstakes Office. At uh, ang mga ito ay uh, uh, nag-contribute ng two hundred forty-seven point two billion sa, sa total uh, campaign funds ni Marcos na six hundred twenty-four point seven million. So two hundred forty-seven point seven million ang galing sa contributions at the rest galing kay Marcos sa total na six hundred twenty-four point seven million. Although sinabi natin it noon, napaka-unbelievable sa degree of gastos nila, sa degree of campaign na ginawa nila, unbelievable. Sa isang lugar lang, ubos na itong, sa Cebu lang or Manila lang, ubos na ito, six hundred twenty-four point seven million. Pwede ito billion-billion, from, from twenty to fifty to one hundred billion posible. So, uh, kaya hin-, pwede mas malaki pa dito ang na-contribute ng mga, ng mga, ng mga supporters ni Marcos na ngayon tiba-tiba na sa posisyon sa gobyerno. Ah, o yun. I-, ilan sa mga appointments ay si itong, ito rin kaibigan ko dati na si Mel, Melkida, Melquiades A. Robles, si Mel Robles na na-appoint dyan sa P C S O. At uh, nagbigay rin siya ng thirty million rin. Kagaya kay Kwan, kagaya kay uh, bata ito ni uh, uh, El Shaddai. So pwede ba ka nang galing yung pera sa El Shaddai, no? And then uh, uh, ang pinakamalaki itong si uh, si uh, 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 si Antonio Ernesto Anton Flore, Floirendo Lagdameo Junior na dating congressman, asawa ni Zone ni ni Dawn Zulueta na ngayon Special Assistant to the President or S A P. Uh, na parang Little President ang tawag dito. At uh, siya ay uh, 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 nagbigay ng two hundred forty-seven point two million na contribution in kind na mga campaign materials, kung ano-ano. So siya, siya ang pinakamalaki, two hundred forty-seven point two million. Pagkatapos kasama rin dito itong si Hubert Dominic Guevara at Nasauro Hernandez Firme and Joven Angtay na nag-contributed ng four million lahat. Si Guevara at Firme na lawyer na nag-serve as lawyer ni Marco Marcos ay uh, na-appoint uh, uh, Senior Executive Executive Secretary under the Office of the President. At uh, uh, si Guevara naman, uh, si uh, Uh, si Kwan naman, the, si uh, Firme ay na-appoint sa Judicial and Bar Council. Yon. So, tiba-tiba. At si Joe Ang Tai uh, ay nalagay sa National Housing Authority. At uh, na uh, N H A, yun. Uh, siya naman nagbigay ng two point nine million in kinds worth of in-kinds donation. So, uh, klarong-klaro na everybody happy talaga dito, puwera ang taong bayan. Kasi uh, nagsisimula pa lang. So, anim pa lang yan, madadagdagan pa yan, ilista na lang natin. So, ang problema nandito sa mga ito, syempre, na dahil ang loyalty nila kay Marcos at hindi sa taong bayan, kahit ano po masama o, ma- o masama ipagawa sa kanila sa posisyon, yes, yes, yes lang sila. Ito ang problema kaysa i-appoint mo yung galing talaga sa outside sector na hindi tumulong sa'yo at hindi takot na sabihin, mali po ito, Mister President. Ako po ang eksperto sa mga bagay-bagay na ito. Ito po ang suggestion ko. At kung hindi nyo gawin yan, mag-resign ako, ganon. Pero hindi, ito, yes, yes, yes lang. At syempre, uh, tulad ito si Mel Robles, ang, ang kom, hindi, do, uh, pinag, pwede rin tata, tanungin natin yung mga competence nila, yung qualification. Kasi tulad ito si Mel Robles, galing rin ito sa media. Although, naging kwanit na pagkasama natin sa media. So, uh, sana maganda manager dito or yung nanggaling talaga sa P C S O, yung sabi nila rose from the ranks. Yan sana, syempre, mas effective siya kasi dyan na siya, alam na niya lahat ng mga kalokohan dyan. Na, pero ganun na ang politika, bayad utang, walang personalan, walang, walang serbisyo sa bayan, politika lang. So remember this when you go out and vote and go out and vote in the twenty twenty-five and twenty twenty-eight elections. Let us vote for candidates na mag-appoint ng miyembro ng kabinete because of their qualification, because of their expertise sa field nila, and because of their, most especially, because of their willingness to serve the public, and uh, nothing but service ang nasa puso nila and nothing but love for country ang nasa puso nila. So please uh, uh, remember this when you go out and vote. And please share this to friends and relatives and support V A D's uh, electoral reform advocacy. And tell your friends to also don't forget to subscribe to the Vlogcaster channel. Thank you very much for watching and see you in my next vlog.